Hello guys! So today's video natin ay papakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin na pinaka-basic bilang isang kunyang o isang domestic helper dito sa Hong Kong. Uh, pagkagising mo guys ay magayos ka lang ng sarili mo and then mag-start na tayo sa ating work. Walang kape-kape or anything something like that sometimes. Ayan, so basic na yung parang ginagawa natin sa ating bahay araw-araw. Yung pagtitiklop ng mga damit, paglalaba at pagsasampay ng mga damit ay parte yan sa basic work namin dito sa Hong Kong na araw-araw namin ginagawa. So maswerte ako guys kasi sa amo ko ay hindi ko na kailangang iplantsa yung mga pambahay or mga pambahay ng mga bata or pambahay nila. Usually lang guys, ang pinaplantsa ko dito is yung mga uh, gamit ng amo kong lalaki na pupunta sa kanyang office work. Yun lang guys. At saka yung mga uniforms ng mga bata, yun lang yung pinaplantsa ko dito sa aking mga amo. So guys, maswerte ako kasi wala akong mga alagang hayop katulad ng mga aso or pusa na makukulit sa loob ng bahay. And minsan ay may bata ka na, may kasama ka pang hayop din, uh, plus ang dumi. So yan guys, ito yung pagbabacuum. So sa akin guys, ay yung pagbabacuum ko is nasa isang part lang ako pwedeng mag-vacuum. So yung mga part na iba is pinupunasan ko or winawalis ko. Kasi sa part na magba-vacuum ako is yung may ano lang, yung yung part na may carpet lang, yun lang ako dapat gumamit ng vacuum guys. So ayan, as daily work natin dyan din sa Pinas ay ganito ang trabaho namin dito na pinaka-basic sa araw-araw. So yung next ay yung paghuhugas ng mga pinggan at pagpupunas ng mga pinggan na pinagkainan nila. And then, ang sunod dyan guys is yung usually yung pagluluto din. Nagluluto din kami dito. Kaso nga lang maramihan minsan ang niluluto namin base sa kanilang kagustuhan. Usually yan guys ay isda, gulay, karne at soup. So ayan na nga guys yung mga pinaka-basic na work namin dito sa Hong Kong bilang isang domestic helper. Pinaka-basic lang yan guys ha, wala pa yung mga outside work or yung mga hatid-hatid sundo namin sa mga alaga namin. So ayan, sana magkaroon kayo ng idea kung ano nga ba yung mga ginagawa namin dito sa Hong Kong.